Ah, hello mga idol. Ah, sa mga gusto mong maglomi, punta lang po kayo dito sa Timari Lobo. Ayan. Napakasarap po ng lomi dito. Ayan. Ayan po ang Timari. Meron din po kaming halo-halo, mga silog. Ayan, nandito lang po ari sa may gilid ng sa may gilid ng palengke, labas ng palengke, sa may exit ng palengke. Ayan po. Lapit po sa may guard. Ayan. Ayan po ang Timari Lobo. Ah, gusto nyo maglomi, gisado, chami, nandito lang po yan. Dito po sa bayan ng Lobo.